May dala akong Napier kay Jaysica. Ayun. Mga anang, mga anong. Ayun. Alam niya Jaysica kung kanino to dadalhin. Jaysica. Ano? <laughs> Asus ah. Alam ko, gutom ka. Kasi kahapon pa, tapos kagabi, hindi ka nakakain. Kasi po may bagyo tayong si Tino. O, magantay ka. Oh, parang ayaw niya din. He? Sos. Dali yang. Dito tayo sa ano, hindi ka anong may putik. Ayan po. Oh. Ito natin lalapag. Ayan po. Halos isang bandol na Napier to ito. Ayan. <laughs> Ano? Ah, dali lang ah. Pakakawalan kita. Ubusin mo yun ah. Salamat at di gaanong lumakas ang bagyong Tino. Kaya salamat Lord sa aming mga dasal na iyong narinig at na pakinggan na humupa bahagya ang lakas ng bagyo. O, puntahan mo na yung Napier doon. Sige. <laughs> Ayan na. Hindi pa umabot yung tali mo. <laughs> Teka lang, tanggalin ko pa. Akala ko. Ah, nagsabod. Dali lang ah. Parang ito. Sana. O sige. Atak.
Na, kainin mo na. <laughs> Nantay pa ako. Ano? Inaantay mo pang bibidyoan kita? O sige. Papakin mo na yan. Hurry up. Oh, ayan oh, mga anang oh. <laughs> Shout out sa kay Anang Ats Hilin Nakabuan na ito po si Jessica. Nag-alala kayo sobra kahapon o kagabi pa na kamusta kaya si Kalabaw Jessica. Ito po, <laughs> dito lang namin nilagay para po yung mga puno, mga kahoy, sakaling tumumba, di siya gaanong magulat o di kaya maipit, madaganan, ganun. Para maiwasan din natin ang ma-injury. Ayan po. Hanggang ngayon po, sa oras na to, may ulan, tapos may hangin, pakonti-konti nga lang, pero nakakakaba pa din kasi hindi pa lumabas ng PAR ang bagyong si Tino. Pagmasdan po natin si Jessica Kalabaw. <laughs> Halos <laughs> subo lahat oh. Ayan. Kinuhanan ko na lang siya ng Napier doon sa baba para po may makain siya. Hindi gaanong magutuman. Oh, ayan na naman yung ambon po. Run out pa din dito sa amin. Ayan. <laughs> Silong muna ako. Saan banda ako? Ayan. Salamat po at ligtas kami na nag-evacuate kahapon kasama yung mga anak namin dun sa bahay ng kaibigan namin. Mababait din sila. Tuwing may parating na bagyo o malakas na bagyo, doon po kami sumisilong. Dami namin doon kagabi, kahapon pa. Hanggang ngayon, nandun pa yung dalawa naming anak. Di rin magbabaka sakali na baka lumakas pa ang hangin.
At saka sa ano nga pala at Anang Ats, yung mga biik. Bali, free rin sila. Malaya po silang gumala o kahapon. Sabi namin sa kanila pa, pinakain muna namin bago kami umalis. Silong sila para hindi sila ganong lamigin. Sa kumbaga sa ilalim ng bahay namin, pwede naman sila doon. Yung inahin na baboy, tinali lang namin sa ano, para hindi lumayo. Para pagdating namin, saka pag hinahanap namin o tawagin namin, nandyan lang sila. Ayan. Pareho silang safety. Ayan. Gagaya ni Jessica. Ayan, napapansin nyo. Lakas kumain ng Napier. Sige po, mga anang, mga anong. At magluluto pa kami ng tanghalian. Tapos balik naman kami doon sa bahay nila Anang Clara. Di rin kami basta-basta ang pauuwiin sana. Hindi rin kami payagan. Kaya lang nagpaalam kami na babalik din kami. Titingnan lang namin yung mga alaga namin dito para mapakain. Kagaya nitong si Jessica. Lapit tayo. <laughs> Maambon po. Ano, Jessica? Kinakamusta ka ni Anang at Helen, saka nila Ate Bing, nila Anang Tots Merly. Kaya ito. Ayan. Sige po, sa susunod naman, i-update ko kayo kay Kalabaw Jessica. Oh, hello Jessica, bye-bye na. <laughs> Oh. Alam ko, namimiss nyo itong si Kalabaw Jessica.